May,
Sabi ko nga po sa kanila na uh, kung, an- kung ano po yung mangyari sa akin, di tanggapin ko na. Bahala na sila.
mm,
Sabi ko naman sa kanila, mahal na mahal ko sila. Pakahirap po talaga sobra. Pakahirap tanggapin. Pero sabi ko, hindi ko, hindi ko maano sa kanila, ma-share yung problema ko dahil ako lang nakakaalam ko lang siguro makakatulong sa sarili ko.
mm,
Sabi ko, pakahirap, lalo na yung gastos, sabi ko. So once na nakahanap ng donor is, ang tingin ko lang pagka kasi mayaman yung ano, inaabot siya ng two M, mga ganun, one six po, one, one point six, mga ganyan.
mm. Ganun pala siya kamahal, ano?
Mm-hmm. Kaya napakahirap po talaga na sabi ko nga, sa mga kapatid naman, kung kamag-anak o mga kaibigan, mga ano, kung may, may willing naman na, na mas better kasi kung sa kapatid, mas matagal na yun sa akin na ano.
Mm.
Ayun daw po ang sabi. Hirap.
Sa akin naman,
Hindi ko na,
binibigay, binibigay ko sa akin.
Mm.
Ayaw. May edad na naman.
Bakit daw, Lo? Mm.
Ayaw na. Binibigay ko na sa kanya.
Naiyak naman ako dun. Gustong ibigay ni Lolo yung ano eh.
Ayaw. Binibigay ko nung una pa
yun nga,
Oo.
ayaw.
pinaiintindi ko sa kanila.
May edad na raw ako, baka hindi ko makaya.
Mm.
Pinaiintindi ko po sa kanila na
Eh, ako na kako may edad na. Sa kanya ko na lang ipagkakaloob yung ano ko.
Grabe. Maiyak ako, <laughs> Lolo.
mula nang makilala ka, buhay ko'y biglang nag-iba. Kay saya ng bawat sandali, kailan may hindi pagpapalit. Ikaw ang aking hiniling sa habang buhay ay magkapiling. Ngunit mahal, ikaw ay nasaan? Aking minimithi ay ikaw lamang. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay inaalay, pagkat minamahal kitang tunay.
Aral ng buhay, lalo, lalong-lalo na Kuya Sider sa mga kabataan. Ano yung gusto mong i-share?
Sa mga kabataan na katulad ko o sa mga mga katulad ko na dialysis patient, magpakatatag po kayo. Magpakatatag lang din po kayo sa hamon ng buhay at sa mga kabataan, umiwas na po kayo sa mga bisyo na naranasan ko. Naranasan ko nung time na yun, tulad nung mga pag-iinom at saka yung mga para awareness na rin po sa inyo, sa inyong lahat na iwasan niyo yung mga bawal ma-, mga so-, sobra sa pagkain ng mga maaalat na yan at saka yung mga al-, alak, yung mga ganyan.
Mm.
Mga processed food na yan, yan, mga ganyan. Ah, bali, ano niyo na po yan, pagsasantabi niyo na po yan. At sabi ko nga, nasa huli ang pagsisisi, pero yun sa, para sa akin naman, hindi ko na rin, hindi ko na rin si, inano yung ano ko, tinanggap ko na kasi nandoon na.
Mm.
Yung sa, ayan, sa mga kabataan na ano, maging maingat kayo sa mga pagkain, lalo na sa mga bisyo, mga puyat-puyat na ganyan, yan, mga ganyan. Doon ko po siya, doon po siya na-trigger, yung pag-iinom mo sa mga ano.
Mm. Lumalaban ka pala sa ano?
Opo, yun po yung ano ko dati. Kaso nawala na ako dun sa time na yun, pero nag-try ako dito nung kailan, lumaban uli ako.
Mm.
Pero sa dami ng mga nakakalaban ko, halos sa T V na rin pumapasok kasi open po siya kaya hindi po ako nakakalusot.
Mm. Nagbabasakali ka na manalo para pandagdag sa ano mo.
Oo po. Tapos po yun, may yung consolation, ayun. Ayun lang na prize ko kasi ang dami talagang magagaling.
Yeah. Kailan yung huling nag-ano ka, suma-, sumali ka sa ganyan?
Ah, last week lang po itong ano.
Last week lang.
Opo.
Baka naman kung hindi ka labisan, pero kung pagod ka at sabi mo kakadialysis mo lang. Ngayon ba yung kakauwi mo lang sabi niyo?
Opo.
Kumusta pala yung dialysis?
Ah, okay naman po. So far naman po ngayon, wala naman pong nangyaring yung masakit pagkatapos ko.
Mm. Yeah. Yung ano yung piyesang kinanta mo dun?
Para na rin po sa inyo, idol. At sige po, wala. Ah, oh, sige.
Hindi, para kay papa mo. At, at saka sa mga kaTechRam.
Opo.
Tay, kakantahan ho kayo ng anak niyo. Pero kung di kaya, okay lang ha.
Hindi po, ka, ah, kahit naman po saglit lang po siya, wala namang problema.
Mm, pero gusto ko buo.
<laughs>
Okay, Kuya Sider. Palakpakan muna. Yung kanyang mga ano, ayan.
Mula nang makilala ka, buhay ko'y biglang nag-iba. Kay saya ng bawat sandali, kailan may hindi pagpapalit. Ikaw ang aking hiniling sa habang buhay ay magkapiling. Ngunit mahal, ikaw ay nasaan? Aking minimithi ay ikaw lamang. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay inaalay, pagkat minamahal kitang tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang nagbibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang nanaisin pa kung magpagkailanman ay kasama ka. Ikaw ang pangarap. Thank you po.
Grabe, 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 grabe. Ang galing mo pala. Ramdam ko hanggang ano, pumapasok sa buto yung ano. Lo, anong naramdaman niyo sa kanta po ng anak niyo?
Eh, nalulungkot pa ng konti ako. Pag nakita ko siya kumakanta.
Mm.
Sana ka ako, magtagal pa siyang kumakanta sa buhay niya, humaba pa kanyang buhay.
Mm.
Nang naririnig ko lagi ang kanyang pag-awit. Yun lang.
Yeah. Hindi ko pala, hindi ko pala natanong, kumusta ho bala siya bilang anak niyo?
Talaga pong alam ko na mahilig siya kumanta eh.
Mm.
Sabi ko sa nanay niya, nanay, may, <coughs> may anak tayo, singer. <laughs> Lalo na kung, kung nasa mic at saka kuhan, yung malayo, talagang napakaganda dating ng kanta niya talaga.
Hmm. Yeah.
Talaga, kahit yung iba nagagandahan.
Yeah.
Dahil nung nakaraan, wala naman siyang maraming kalaban dito. Nung mga nakaraan lang na ano, siya ang nagkuha ng first.
Yeah.
Kung wala yung mga kalaban niya na mga, mga nasa T V, mga ano, siya first din eh.
Hmm.
Lagi ko siyang na ano. Kaya nakuha niya. Kapremyo, ayun, naibilin lahat ng gamot. Maray-ray nabili gamot nung makapremyo noon, nung siya nag-first.
Hmm.
Ni hindi po kami, ako, kahit wala akong pera. May pera siya, kami na nakita ko sa kanya, may hawak.
Hmm.
Hindi po ako nanghihingi.
Hmm.
Ang dapat iniisip ko, makatulong pa nga ako, hindi ako ang manghingi. Dahil kailangan niya ng pambili ng gamot, kinukulang.
Yeah.
Yun lang. O tama ako ng konti, makakita ako ng konti pero anak, puno mo pambili ng gamot, yun lang.
Hmm. Kay tatay, may tanong po ako sa inyo.
Hmm. Nung ang nakaramdam na siya ng gano'n, yun na pala, meron na palang sintomas na sa kidney.
Hmm.
Dinala na siya ng ospital, hindi na namin, eh, sinakay na ng ambulansya noong time na yun kasi hindi na ako makagalaw, masakit na.
Hmm.
Dinala namin, na kami naman eh, oras na dala namin sa barangay na ito, may ambulansya. Pinalagyan lang namin ng kuro ng diesel, kain driver, konting bayad.
Hmm.
Naghahanap pa rin po kami ng maibabaon. May nagtulong naman na mga kamag-anak ko. O, ah, bigay mo to. Panggastos niyo man lang hanggang dadalhin sa ospital.
Yeah.
Pandagdagay ka, yan, pang ano, eh, tumulong naman sila. Kaya ako, po, pasasalamat ang inyo. Marami kaming nagiging utang na loob sa kapwa-tao ngayon. Dahil sa, yan nga, kailangan ng gamot ng anak ko. Nagkakaroon kami ng mga utang na loob sa tao na yun naman eh, titingnan namin habang buhay.
Hmm.
Hindi namin tatalikuran ang pagtanaw ng utang na loob sa kanilang tumutulong sa amin. Habang buhay, pinapangako namin sa Panginoon Diyos.
Yeah.
Hindi kamukha ng iba na kapag natulungan na, wala na kami.
Yeah.
Hindi oh, taglay namin habang buhay yung pagtanaw ng utang loob sa kapwa namin. Lahat ng tumulong sa amin.
Hmm.
Maging kayo po, kahit na po, ini-interview na lang kami.
Hmm.
Pakaasahan nyo habang buhay. Hindi kami makakalimot kung sakaling kami eh, matutulungan.
Kumusta bilang ama ang papa mo, Kuya Sider?
Wala man yun.
Napaka
Dami ng sakripisyo niya kahit alam ko na hirap na hirap na siya.
Hmm.
Ayoko iparamdam sa kanya na mas ako pa nahihirapan. Alam ko na hirap na hirap na yung tatay ko magmula noong wala pa akong sakit, ramdam ko lahat yun.
Hmm.
Yung paghihirap, sakripisyo niya sa pamilya namin, alam ko yun.
Hmm.
Kaya sabi hindi ko pinagsisisihan na mahirap kami o ano. Yung sakripisyo ng tatay ko napakasobrang ano niya, sakripisyo namin sa pamilya namin na naglalakad siya, nakita ko sa araw-araw napakainit. Sabi ko, ano ba yan niya nakakakalakad mo kakakobra kasi.
Hmm. Para makahingi siya ng tulong. Yun ba yung ah!
Opo.
Oo, tsaka yung hanapbuhay pala niya.
Mm.
Hindi po ako tumitigil kahit na mainit lang kasi gusto kong magkaroon ng swerteng konti ng maibigay ko sa kanyang maitulong pambili ng kanya.
Oo. Hanggang kailan niyo po susuportahan yung anak niyo?
Hanggang po ako eh, kaya ko po mag ano.
Hmm.
Pero lang sa hindi na ako makalakad, hindi ko na kaya yun. Pero ngayon, pinipilit ko rin kahit mainit, kahit na kung minsan nga ay makikita ng tao, merong madadaanan ako sa karsada na yan.
Hmm.
Meron isang puno kahoy sa tabi ng karsada mismo na yan. Ma mauupo na lang ako doon, nakataluko ako.
Yeah.
Dahil kasi pag may nagdaan ako, sino ba iniintay mo? Wala. Namamahinga lang ako.
Hmm.
Pero lata na ako noon, nalalata ako noon.
Yeah.
Kaya ako nung po. Halika na, halika. Sumakay ka na. Sige ka ako. Eh, hindi ko pa nakukuha yung mga ano ko, customer na pagtaya.
Hmm.
Sige ka ako, mamaya na.
Mensahe ng isang anak sa isang tatay.
Maraming maraming salamat sa pinalaki mo kami ng ganito may may takot sa Diyos. Ikaw ang tatay ko na maintindihin sa akin na yung mga hindi ko nagawa sa'yo, pagsisisihan mo na ako kasi wala akong kakayanan dahil nga yun. Hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral kasi nga hindi ko masisisi na wala tayong ayun yung pera, yung ganyan.
Hmm.
Kaya nga sabi tay sabi mahal na mahal kita, sabi ko sa'yo. Hangga't nabubuhay ako, lalakas ako yung loob ko para sa inyo kasi ayoko pa, ayoko pa pong isipin na mapupunta ako ro'n.
Hmm.
Natatakot ako.
May takot sa'yo na pero sabi mo kanina handa ka na. Pero nandun yung takot.
Opo, nandun din po kasi na yung darating din naman po yung panahon po siguro once na pagdating sa gano'n siguro baka yun na nga po yung mangyari.
Mm.
Eh, sa pagkakataon po hangga't ako'y nabubuhay, eh, kung may kung may solusyon, may pag-asa pa.
Oo.
Hangga't walang komplikasyon, ah, gusto ko maayos yung kung ano yung solusyon ma ma ma-translate wala na pong magiging problema.
Mm.
At least, I'm safety na.
Mm. Nung isang araw, pinuntahan po ako ni Kuya Sider eh. Doon lang ho kami sa paggawa sa bahay po nila Ate Karen kaTechRam.
Opo.
Alam mo yung isang bata na parang gusto pang tumagal yung buhay. Parang ah, kahit ramdam ko yun eh. Yung lalakasan mo yung loob mo para lumapit, humingi ng tulong, madugtungan yung buhay mo.
Opo. Opo.
At ako naman sabi ko, um, um, nakakaya nga kaTechRam eh. Dahil nga sabi ko, ako ano bang maitutulong ko sa iyo ngayon kuya? Sa ngayon nagpapagawa kami ng bahay kay Ate Karen.
Opo, ala po yun.
O sa mga ano dyan, um, yan, sa mga naramdaman po yung yung uh, kung ano po yung kalagayan ni Kuya Sider kaTechRam. Yan, kung gusto niyo pong magpaabot ng pagmamahal, ay uh, pwede ho kayong mag ano, kay Kuya Sider, uh, direct, paano ka nila pwedeng kontakin o pwede mo sabihin yung Facebook mo.
Ako pong nagmamaram maraming salamat po't kung saka-sakali man po na
Mensahe, baka sa mga kababayan natin na gusto magpaabot sa'yo ng
Sa aking mga kababayan, ah, kung humihingi po ako ng konting paumanhin at pasensya kung i kapalan ko na po yung mukha ko na kung nagbabaka sakali lang po na meron o wala, wala pong problema kung mas kung papalarin po sana, eh, hingi na rin po ng konting tulong para sa mga pinansiyal, yung mga pang-isnab sa araw-araw sa pangda-dialysis, pangbili ng mga gamot.
mm,
Ah, yun po ay malaking utang na loob po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
yan, sa mga kababayan po nating ano, ay yung ano mo pala, contact, paano kanila may ano.
Ah, yung may ang contact lang po naman kasi yung yung ano ko, Shider Payumo lang po yung Facebook ko sa Messenger.
Mm. Kuya Sider, pagpasensyahan mo na to ha. Mm.
three, four, five, six, seven, eight. Ito yung pagmamahal ko sa'yo. Huwag damutan mo na yan.
Maraming maraming salamat po.
Mm, welcome, Tay.
Maraming salamat.
Tapos meron no tayong kababayan, Tay.
Teka, kahit sa akin.
Mm.
Kagaya po ni Tita Lita na nagtitiwala po sa akin, na nagpadala po sa akin ng uh, three thousand five hundred fifty
Opo.
Opo.
kasi kung kanino ko daw po ibigay at deserve naman. Yan, Tita Lita from Hong Kong. Yan, kay Kuya Sider ko na lang po ibibigay yung three thousand five hundred fifty pesos. Yan, para makapandagdag po sa ano niya. Ay, Tita Lita naman yun.
Pasalamat ka.
Maraming maraming salamat po, Tita Lita. Maraming maraming salamat po at bahala na po pa siksik liglig na mag-ano po sa inyo ng blessing. Maraming maraming salamat din po sa inyo na
Mm.
Ako rin po ang magulang.
lalo sa'yo, idol, maraming maraming salamat po.
Nagpapasalamat din po ako sa inyo, Tita Lita.
Mm, welcome.
Maraming salamat po. Ako po ang tatay ni Sider. Nagpapasalamat din po ako at ang lahat ng buong pamilya namin sa inyo.
Mm.
Maraming maraming pong salamat.
Yung isang mag
Palain sana kayo ng Panginoon Diyos.
yung isang magulang na parang na nangangarap na sana humaba pa yung buhay ng anak eh, no?
Ah. Opo.
Kanina naiyak nga ako eh. Itong ramdam ko yung ano ni tatay, yung kalungkutan ba.
Gusto ko pong makatulong talaga ng sa anak ko.
Mm.
Wala naman din akong magawa. Kaya nagtitiyaga ako kahit na lang paano. Baka sakaling maswerte, yun lang po.
Paniguradong babalik po ako dito pagka
Idol, maraming maraming salamat po.
yung mga titas natin o titos uh, na gusto magpaabot, iano ko na lang, i-update ko kayo, no?
Opo. Salamat po.
Welcome po.
Nanay! Nay! Nay! Bigyan mo nga na, maghain ka ng konting kanin dyan. Pakainin natin sila.
Hindi po, Lo, busog po kami.
Kahit inuming malamig.
No, okay, Lo, huwag na mag-alala, Lo. Ano po kami, okay.
Wala naman po kaming maiisip ako, hindi gano'n lang sa inyo.
Mm. Kuya Sider, ito lang yung gusto kong iwan sa'yo. Alam ko, sabi mo kanina parang na-drain na yung isip mo, di ba?
Opo.
Yung parang ah, hindi mo na alam yung gagawin mo, di ba? Ito lang ang gusto kong sabihin sa'yo para magkaroon ng kaginhawahan o uh, kapanatagan sa isip at puso mo. Ilagay mo si God sa ano mo, sa puso mo.
Yun po.
Ito po ba akin na?
Lag lagi nga po akong may baon na ano kasi parang binubulungan niya ako na lumaban pa ako.
Mm. Mm. Basta isentro mo si God dito.
Opo.
Ano man ang mga kaguluhan dyan o bigat dyan, kasi baka mapagod yung puso at isip mo eh.
Ayun nga po inaano ko din, pinag-iingatan ko din po baka mamaya po mag m mapagod yung isip ko, eh.
Uh, baka mag-collapse. Ibigay mo lahat kay God.
Iyan mo lang kay God. Ah, isuko mo lahat. Ano man ang mangyari, it's, if, if God's will naman, ito, tanggapin na lang natin. Basta ang mahalaga, naniniwala ka sa Kanya. Para hindi masyadong mabigat dito tsaka dito. Okay?
Opo.
Kasi pagka ano, baka mangalay yung puso mo, mag-collapse yung isip mo.
Ayun nga po, eh. Kaya po lagi ko po pinache-check yun nga malakas nga po yung tibok niya minsan dun sa center.
Yung pangamba, di ba?
Opo, yung nangangamba po yun, yung pag-iisip po.
Kasi ganun yun, yung sobrang pag-iisip. Connected kasi yung dalawa.
Opo, napakahirap po sobra.
Mm, minsan, di ba, nagpe-pray tayo. Ako na, ano ko na, nagpe-pray ka pero iba yung parang pumapasok.
Mhm.
Nagpe-pray ka, parang iba yung naisip mo. Ano lang, medyo i-ano mo yun. I- i-ano mo lang, tapon mo na.
Isip ko lang po natatapon ko nga po, yun nga po siguro yung paraan para lagi dasal.
Mm.
Simba, ayan po ganyan pagka may mga wo may mga fellowship po kami minsan ina-attendan ko gano'n, na naglilingkod ng ganyan sa Panginoon Diyos.
Mm. Basta ano na, buong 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 puso mo na ibibigay kay God yung buhay mo.
Opo.
Para mawala na yung mga pangamba, yung bigat dyan sa nararamdaman mo. Para, para magkaroon ka na ng peace of mind. Okay?
Okey po.
Okay na lang po. No.
Naku. Napakaraming pong salamat.
Welcome po, Lo. Ano lang, pagdasal nyo lang yung anak niyo.
Kaya
No?
'wag po kayong magsasawa sa amin kung sakali man.
Opo, tay.
Salamat po sa pagtulong niyo sa amin saka kay tita, nagbigay ng tulong sa tita.
Ano naman, uh, Tita Lita po, mga kababayan po natin yan na nagtitiwala po sa akin na o kung kanino mo pwedeng ano, itulong.
Tita Lita po, maraming salamat
So, panigurado naman pong ano, maging may magpapaabot. Sa ngayon no, kasi kaTechRam talagang, sa ngayon talaga wala tayong masyadong kakayahan kasi
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
po. Yun lang po na pagtulong niyo rin mapakarami-raming gamot na mabibili sa anak ko.
marami pong ano eh. Mm.
Hmm, hindi po kami ito po eh nagkapera, nasabi ko nga sa inyo na kahit na marami, hindi ako manghihingi sa kanya, ang gusto ko kung makapagbigay pa nga ako po regalo sa kanya.
Mm. Madagdagan pa nga po, no? Mm. Sige po, Lo, para maka ano po kami doon kay Ate Karen.
Sige po, nanay, nanay, halika
Mm, kuya. Ano, lakas lang ha.
Thank you.
sila.
Laban lang.
Thank you po.
Ano po, welcome.